Ayan, pagod na pagod na siya guys. Patatapusin ko lang yung pagkain niya at ipapasok ko na sa kwarto niya. Kasi hindi pa ako nakapagsimula ng trabaho guys. O, alas 9 na. Ayan, papaubos ko na yung pagkain niya. Ayan yung aso kong super kulit. Ayan. Halika na, halika na. Pasok na tayo sa loob. Ha? So, saan pa na pupunta eh? Ayaw pa kasing dumumi guys. Naantay ko siyang dumumi. Huwag ka dyan sa may walis ko. At hindi pa ako nakatapos magwalis. Pongpong, go get the ball, Pongpong. Huwag yan. Ang kulit naman tong aso na to. Halika dito, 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 dito. Come on. Naantay ko siyang dumumi guys kasi pag pumasok sa loob ng kwarto niya baka magdumi siya doon. Come on, hindi pa ako nakakapagwalis dito kasi nga hindi niya ako hayaang magwalis. Ayan mo po na. Ano, pagod ka, ano? Aga-aga, nagyayaya ka sa akin lumabas maglaro, ha? Ang dami kong gagawin, tapos nagyayaya kang maglaro, tapos ngayon pagod-pagod ka. Buti nga ikaw, pagkatapos mo maglaro, eh, magkulong ka na dun sa kwarto mo, lamig-lamig. Samantala ako, maglilinis pa ako, dami-dami ko pang gagawin. Oh, ano? Oy! Ano? Pungpong. Magbabrush pa ako dito sa pintuan namin guys, oh. Kasi tuwing umaulan dito kasi magkaganyan yung ano, yung salamin. Oh, dami ko pang wawalisin. Ayan pa yung dumi niya, hindi ko pa natapon. Ew. Ew, si Pongpong. Ano, tulungan mo ko maglinis ng salamin? Mag-brush-brush ako mamaya, Pongpong. Halika na. Pong, come. Pongpong. Nay? Oy. Pong. Alam nyo ba guys, nandidiri siya sa dumi niya. Sit. Sit ka muna. Sit. Ano yun? Ano yun? Ha? Saan ka na naman pupunta? Mas gusto ko na lang si Barney Barney siguro nakikinig si Barney. Kaysa ito, naku, hindi nakikinig ito. Oh, haba ng dila, sarap hilain, no? Ano?
Ops, ops, ops. No, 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 go. No, no, no. Saan ka na naman pupunta? Mo guys, oh, hindi pa ako tapos sa aking gawain. Punta naman siya sa mga taniman ko. Ano gagawin niya? Magkalot ka ng kamote. Oh. Oy! Baka masakit ang tiyan nito. Bakit gusto niya na yung damo, damo o di kaya nadudumi na to. Tagal-tagal eh. Dami ko pang walisin guys. Tignan nyo, oh. Ano ginagawa mo sa taniman ko? Parang gusto niya lang yung dumumi pero hindi niya makuha yung ano, tubol. Tubol. O, di ba? May tubol si Pongpong. Ano yan, Pongpong? May mga langgam dyan. Ay, grabe. Ang dami ko pang gagawin, oh. Akala niya siguro wala na akong gagawin. May taas pa ako. Maglalaba pa ako. Maglilinis pa ako dito. Mag-brush pa ako ng salamin. Kasi Sabado ngayon, hindi ako pupunta doon, guys. Ngayon, Sabado lang hindi ako pupunta sa kabilang bahay. So, dito ako maglinis. Punta na naman yung manok ko, oh. Manok, manok, manok! Manok, Pongpong! Tayo na, tayo na, tayo na. Nag-inita na naman yung mga alaga kong manok. Mag-anuhan daw sila. Ano ba tawag doon? Magsabong daw sila. Tignan mo yung makulit ko na aso. Oh. Magsasabong sila. Takot naman siya. Hanggang ganyan lang siya, guys, oh. O di panoorin mo na lang yung mga manok. Pag nakawala sila, saka mo sila papakin. O, ayan, oh. Hindi ko pa napapakain yung mga manok ko, guys, kasi itong aso ko ang inuuna ko. Katapos nito, guys, pasok ko siya sa kwarto, tapos magsisimula na ako sa gawain ko. Ayan, ayan, ayan. O, ayan, ayan, magsabong siya, magsabong. Kagalit yung babae, lalaking manok. Ay! Okay, let's go. Sige na guys, dito na lang kami ng aking makulit na aso.